Hi everyone! So if you're taking AISHI TOKYO, don't forget to drink a lot of water. Marami ako nakikita lang sakit daw ng ulo nila. Girl, dehydrated ka kapag masakit yung ulo mo. Or pangalawa, kapag nagkakaroon ka ng butlig-butlig na maliliit, ibig sabihin nun ay allergic ka sa any content ng AISHI TOKYO. O, ang girl ay nakabihis kasi may pupuntahan somewhere down the road, okay? So, laging paalala ko sa lahat ng mga nagmamadaling pumuti na mga morena, itigil nyo na pang pag-take ng glutathione kung one bottle lang ina-expect nyo maputi na kayo. Kahit glutadrip, ilang sessions pa yan. Sa mga hindi naman naniniwala sa collagen glutathione effect, lalong-lalo na po sa mga professionals, iba-iba po ang opinion ng mga professionals. Gaya ni Doc Bello, meron siyang sariling glutathione. Sa I V, may glutadrip din po. Different doctors, different opinion. Pero ang masasabi ko lang, collagen and glutathione is working for me, so I'm selling it. Ito yung napili ko na negosyo dahil alam kong totoo sila para sa akin. Kung totoo siya para sa inyo, good. Kung hindi naman, X. Yun lang. Have a nice day, everyone. I love you all. Mwah!